Masyado namang diretsahan yung kumampi. Hindi man ako kumampi, tol. Masyado naman panghuhusga yan. Isa ka dun eh. Meron akong sariling dahilan eh. Ang sarili kong dahilan para sa akin, nagiging biktima si Pastor kasi nilabanan niya yung N P A. Hindi deserve para sa mga mata ko ng isang tao ang tingin ko bayani sa pakikipaglaban niya sa komunista na naging kasama ko. Eh, ganitong klase, papayagan ko maiskandalo.
Sa tatlong hearing, sir, ang daming witnesses na nilabas sa committee ni Senator Risa. Hindi po ba it might be best na humarap si Pastor Quiboloy to also answer publicly those allegations? Because these are serious allegations like, sir, may rape, may pang-aabuso. And many people are saying, humarap na lang siya, sir.
Eh, sa akin kasi, ano, ah, mahalaga, mahalagang mahalaga sa akin ang testimony ng mga nag-a-accuse. Kasi yan ang pundasyon ng ating konstitusyon. Ano, ang sabi ng konstitusyon, ikaw ay inosente hanggat ikaw ay hindi napapatunayan na nagkasala. Okay, napakahalaga nun. At yun, nag-a-apply yun sa akusado at nag-aakusa. Di ba? Ngayon, pag ikaw ay nag-aakusa, dapat, para sa akin, ano, hindi, hindi ka dapat, uh, una, natural lang na matakot. Natural lang yun. Pero, kung yung pinaglalaban mo at yung ginawa sa'yo, eh gusto mong magkaroon ng sapat na kaparusahan at maging aral at magkaroon ng mga batas patungkol dito, dapat nakikita natin ang mukha. At dapat din, kung sino yung naakusuhan, ano, lalong-lalo na sa mga pagkakataong ganito, na ang pinag-uusapan natin ay hindi lamang tao, isang tao. Pag sinabi natin kasi na si Pastor Quiboloy, religion nito. Sana mas ma- ma- maintindihan natin na itong kaso na to, hindi ito usapin lang ng isang tao. Ito ay usapin ng isang pananampalataya. Mahalagang i-ano natin yon, ilagay natin sa, wag natin ialis ang usapin na yon sapagkat meron tayo sa konstitusyon na paghihiwalay ng religion at ng Estado.
Kaya sana, sana, sana para wag na itong lumaki, para sa akin, andyan na sa D O J, hayaan na natin sila. Sila na, antayin natin kung ano ang kanilang desisyon, ano-anong findings nila, kung ano ang ipaparusa, kung may nagkasala. Then from there, doon tayo gumawa ng in aid of legislation. Wala tayong magiging usapin ng nagkaroon ng trouble, nagkaroon ng gulo, yung mga ganun.
Sir, um, some people are also saying in the spirit of fairness, lahat naman ng resource person, sir, pag hindi talaga dumarating na ko-contempt at naaaresto, bakit daw si Pastor Quiboloy? Why will he be an exemption, sir?
Kung maalala mo, ako wala akong relasyon ah, kay Aguila, yung uh, isang kanilang, oo, uh, kanilang inimbestigahan. Hindi ako pumunta kahit isang hearing nun. Kasi sa loob ko, nasa loob ko na yon na pagka ganito na ang pinag-uusapan natin ay grupo ng mga taong may pananampalataya, nasa akin lagi yung teka muna, medyo mag-ingat tayo sa usapin na ito. Hindi ito, yung hindi ko pagpunta doon, isa na yung, eh, lahat naman ng hearing dito, kung pwede puntahan ko eh. Pero yung hearing na yun, talagang hindi ako pumunta. Kasi nandun ako. Hindi ito bago. Itong kay Pastor Quiboloy, yun uli ang posisyon ko. Meron tayong korte, at ang korte natin, yun ang simbolo ng justice. Makikita naman natin, nasa kanila ang justice. So, walang pinakamagandang, pinakamagandang uh, uh, avenue para humingi ng hustisya ang mga biktima, kung meron. Eh, she said, hustisya dito sa mga judge na pwedeng magbigay ng, ng kanilang hukom. Uh-huh.
Sir, uh, follow up lang. So, does it apply sa ibang mga hearings na kahit hindi religious leader, basta pag may contempt, yung posisyon nyo ay parang ayaw nyo sa mga nagpapa-contempt ng mga resource persons? Or uh, ex- exclusive lang sa mga religious leaders?
Yung sa akin po, ano, pag may kinalaman, halimbawa, una, sa religion. Medyo, ano tayo dyan, ingat tayo dyan. Pagdating sa ganyang usapin, merong korte. May korte tayo para uh, magawa ng kanilang paglilitis para sa akin. No? Tayo nandito, nandito sa, sa Senado, pag-usapan natin yung mga bagay na talagang May kinalaman. May kinalaman at makakagawa tayo ng mga batas na sa palagay ko, eh, unang-una ang ekonomiya natin. Unahin natin yun.
Sir, follow up, ay, la, sorry. Last na lang, sundot lang. Ah, paano yung tinatanggap yung mga backlash, yung mga negatives, ah, negative comments sa inyo lalo sa social media dahil syempre yung pagkampi nyo kay Pastor Quiboloy na controversial at hindi naman lahat ng milyong Pilipino ay naniniwala na siya ay inosente.
Hmm. Oo, pero masyado namang diretsahan yung kumampi. Hindi man ako kumampi, tol. Ito naman, oh. <laughs> Masyado naman panghuhusga yan.
Ah,
Isa ka dun, eh. Oo. <laughs> Masyado mo akong hinusgahan.
sabi ah, ah, pagkampi sa kanya ang
Oo, ang tawag dyan, demokrasya. Uh, bilib, bilib na bilib pa naman ako sa balbas mo. Ikaw talaga, oh, akala ko naman kaisa kita. Hindi, ano yan, democracy. Uh, democracy. Oo. Uh, meron akong mga, katulad nung kinausap ko si uh, Ma'am Risa, meron tayong mga personal na dahilan, pare, na pag sinabi ko sa public, kasi lagi sinasabi ng publiko, oh, hindi man lang niya sinabi kung ano yung dahilan niya. Basta, ano niya, basta sinalungat niya yung sinabi na, yung contempt. May mga bagay kasi na pinag-usapan namin ni Ma'am Risa na para sa akin, eh yun ang sinabi sa akin ng, ano eh, ng imam ko eh. Naging un-Islamic ako nung first hearing. Kasi hindi ko nasabi sa kanya na ang posisyon ko ito. Bigla lang ako nagsalita. Kaya nung pangalawang hearing, humingi ako ng isang minutong suspension. Nagpaalam ako sa kanya na ito ang posisyon ko. Personal ko to. Ito ang, ang aking paniniwala. Buong paggalang sa'yo. Hindi ko, hindi ako yung klase ng, ng, ng tao na magga-grandstanding sa hearing at pagiging chairman ni Ma'am Risa, aagawin ko sa kanya. Hindi ko kailangan, ayokong mang sapaw dito. Kapag ka meron ngang tinatanong kayo sa aking media tungkol sa ibang committee, ang lagi kong sinasabi, teka, hindi ako spokesman ng committee na yan, nakakahiya doon sa chairman. Kasi ayokong mang-agaw. Hindi ko naging ugali yun. Ngayon, kung ang tao, eh sinasabi mo na kinakampihan na, ang bihira naman yung kinakampihan. Demokrasya, tol. Meron akong sariling dahilan eh. Ang sarili kong dahilan para sa akin, nagiging biktima si, si uh, pastor kasi nilabanan niya yung N P A. Yun ang sarili kong ano eh. Wala tayo, hindi deserve para sa mga mata ko ng isang tao ang tingin ko bayani sa pakikipaglaban niya sa komunista na naging kasama ko.
Eh, ganitong klase, papayagan ko maiskandalo. Teka muna. Nasaan ang utang na loob natin sa serbisyo ng taong ito na inalay niya sa paglaban sa komunista? Yun ang personal kong dahilan. Eh, hindi ito usapin ng pagkakaibigan. Kasama ko tong taong ito. Noong lahat ay tahimik na lumaban, eh lumaban yan. Para sa akin, deserve niya yun. Deserve niya ang aking suporta na mapunta siya sa korte, sa judiciary. Yun. Hindi ako naniniwala na in aid of legislation, makakagawa tayo ng mga bill ngayon na maapektuhan ang kingdom. Religion yan. Yun, pare ko. Sana naintindihan mo na to. Ang bihira, kampi-kampi naman to. Uh, uh,
Ano lang, for the record lang din, kasi para maging, para maging fair din, kasi parang ang naging allegation,
mm. Oh, ito pa isa. Sana naman hindi fair na naman ako.
hindi kaya nga pinapasa, kaya ko nga kayo tinatanong.
Uh, uh.
Para lang maging fair, masagot nyo rin. Kasi ang sinasabi ng mga, may mga sa social media, lumalabas na, ay hindi, napag-utusan lang yan. Napag-utusan lang si Senator Robin para mag-object. Kasi daw po close, close si Pastor Quiboloy kay ah, dating Pangulong Duterte. Paki-clarify lang.
Eh, magandang, magandang tanong yun. Kasi ang posisyon ng aming uh, uh, chairman sa P D P Laban, eh pumunta si Pastor, di ba? Sabi niya, yun ang posisyon ni, ni uh, dating Pangulo. Magkaiba sa posisyon namin. So wala akong sinunod na, na may nag-utos sa akin, ganun. Wow. Naman, ma'am. Ano naman. Revolusyonaryo, utusan lang. Sayang naman yung bigote ko. Di ba? Hindi, hindi ako utusan ng kahit na sino. Uh, paniniwala ko para sa akin, magkasama kami ni Pastor lumaban sa komunista. Hindi, hindi mawawala sa isipan ko yun. Uh.